Ang mga hybrid na hayop ay ang resulta ng pagtawid sa dalawang magkaibang species at kadalasan ay may kakaiba at kaakit-akit na mga katangian. Nasa ibaba ang isang listahan ng labing apat na na-hybrid na hayop, simula sa pinakasikat. Mule, isa sa pinakamatanda at kilalang hybrid na nagreresulta mula sa pagtawid ng isang lalaking asno na may isang asno. Ang mga ito ay malakas, lumalaban at baog na mga hayop. Bergano, ang kabaligtaran ng mule, ito ay resulta ng pagtawid ng isang asno kasama ang isang lalaking kabayo. Ang mga ito ay mas karaniwan kaysa sa mga mules at sa pangkalahatan ay sterile din. Liger, ipinanganak mula sa krus sa pagitan ng isang lalaking leon at isang tigre. Sila ang pinakamalaking pusa sa mundo at sa pangkalahatan ay mas malaki kaysa sa kanilang mga magulang. Tigon, hindi tulad ng liger, galing ito sa pagtawid ng lalaking tigre na may leon. Ito ay mas maliit kaysa sa liger at karaniwang may batik-batik na Amerikana. Zebra, galing sa krus sa pagitan ng zebra at ng kabayo. Ang mga ito ay napakatatag na hayop at mahirap alagaan. Zebrasno, tumawid sa pagitan ng isang zebra at isang asno. Sila ay kahawig ng mga zebra, ngunit sa pangkalahatan ay mas maliit. Grolar, kilala rin bilang Pizzly Bear, isa itong hybrid sa pagitan ng polar bear at grizzly bear. Ang mga specimen ay natagpuan sa ligaw dahil sa pagbabago ng klima. Coywolf, ito ay isang hybrid sa pagitan ng isang coyote at isang lobo. Ito ay napakahusay na umangkop sa buhay na malapit sa mga tao. Cabreja, resulta ng cross sa pagitan ng kambing at tupa. Ang mga ito ay bihirang hayop at sa pangkalahatan ay sterile. Leopard, ipinanganak mula sa cross sa pagitan ng isang lalaking leopardo at isang leon. Ang mga ito ay bihira at hindi gaanong pinag-aralan ng mga hayop. Wholphin, isang hybrid sa pagitan ng isang false killer whale at isang karaniwang dolphin. Ang mga ito ay napakabihirang mga hayop at ilan lamang ang mga kaso na naidokumento. Kama, resulta ng pagtawid sa pagitan ng lalaking kamelyo at babaeng llama. Ang mga ito ay nilikha sa eksperimento upang makakuha ng lana at karne. Beefalo, hybrid sa pagitan ng isang lalaking American bison at isang domestic cow. Sila ay pinalaki para sa kanilang karne at lakas.